Masakit ba ang ulo mo? Pero iba to, parang binibiyak. May kasamang pagsusuka at hindi mo matiis ang ingay at liwanag. Posibleng migraine na ito. Pero ano nga ba talaga ang migraine? Ano ang nagiging sanhi nito at paano ito maiiwasan? Sa episode na ito ng Buhay na Walang Sakit T V, tatalakayin natin ang mga simptomas, sanhi at mga epektibong lunas mula sa natural na remedyo hanggang sa medical na paggamot. Siguraduhin tapusin ang video na ito para sa mga simpleng tips na maaaring makatulong sa iyo. Huwag din kalimutang mag-subscribe para mas marami pang health tips. Ang migraine ay isang uri ng sakit ng ulo na maaaring tumagal mula sa ilang oras hanggang ilang araw. Mas matindi ito kumpara sa isang ordinaryong pananakit ng ulo at maaaring makaapekto sa mga pang-araw-araw na gawain. Kadalasan, nararanasan ito sa isang bahagi lamang ng ulo at may kasamang iba pang simptomas tulad ng matinding pananakit, pagkahilo, pagsusuka, panlalabo ng paningin at pagiging sensitibo sa liwanag at tunog. Hindi basta simpleng sakit ng ulo ang migraine, kaya mahalagang malaman kung ano ang posibleng dahilan nito at kung paano ito mapipigilan. Ano nga ba ang mga pwedeng maging sanhi at triggers ng migraine? Maraming maaaring maging sanhi ng migraine at iba-iba ito depende sa bawat tao. Ang stress at kakulangan sa tulog ay ilan sa mga pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng migraine. Kapag masyadong napapagod ang katawan at hindi sapat ang pahinga, nagiging mas madalas ang pagsakit ng ulo. Bukod dito, may ilang pagkain at inumin na maaaring mag-trigger ng migraine tulad ng tsokolate, alak, caffeine, at mga processed foods na may maraming preservatives. Sa mga kababaihan, ang hormonal changes na dulot ng regla, pagbubuntis, o menopause ay isa ring dahilan kung bakit nagkakaroon ng migraine. Ang matagalang paggamit ng gadgets o pananatili sa harap ng computer ng matagal ay maaari ding magdulot ng pananakit ng ulo, lalo na kung hindi tama ang posture. Dahil iba-iba ang triggers ng migraine sa bawat tao, mahalagang obserbahan kung ano ang nagpapasimula ng iyong migraine para maiwasan ito.
Ano ba ang ilang paraan para mabawasan o maiwasan ang migraine? Bagamat mahirap tiisin ang migraine, may magagawang paraan upang ito ay maiwasan. Sa simpleng pagbabago lang sa lifestyle, maaari mong mabawasan ang pag-atake ng migraine. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay isang mahalagang hakbang dahil ang dehydration ay isa sa mga madalas na hindi napapansing sanhi ng migraine. Siguraduhin umiinom ng tamang dami ng tubig sa buong araw. Kung madalas mong nakakalimutan, mag-set ng alarm o laging magdala ng bote ng tubig. Maaari ring makatulong ang coconut water o inuming may electrolytes upang mapanatili ang tamang hydration. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay isa pang mahalagang paraan upang maiwasan ang migraine. Ang kulang sa tulog o hindi regular na sleeping schedule ay maaaring magdulot ng migraine. Kaya siguraduhin nakakakuha ng pito hanggang siyam na oras na tulog bawat gabi. Ang tamang pagkain ay mahalaga rin sa pag-iwas sa migraine. May ilang pagkain na maaaring magpalala ng migraine, kaya mainam na tukuyin kung anong mga pagkain ang nagdudulot ng sakit ng ulo sa iyo. Ilan sa mga karaniwang migraine triggers ay tsokolate, alak, caffeine na meron sa mga kape, processed foods, at maalat o matatabang pagkain yung mga mamamantika. Kapag alam mo na kung alin ang nagpapalala ng iyong migraine, mas madali itong maiiwasan. Bukod sa mga ito, may ilang natural na remedyo na maaaring makatulong sa pagpapakalma ng katawan. Ang paggamit ng essential oils tulad ng peppermint at lavender oil ay may calming effect na maaaring makatulong sa pagpapahupa ng migraine. Maaari itong ipatak sa tissue at langhapin, ipahid sa sentido o gamitin bilang aromatherapy sa kwarto upang makatulong sa pagpapakalma ng utak at katawan. Isa pang simpleng paraan upang mabawasan ang sakit ng ulo ay ang paggamit ng cold compress. Ang malamig na tela o ice pack na inilalagay sa noo ay maaaring makatulong sa pagpapaliit ng namamagang ugat na nagdudulot ng sakit ng ulo. Subukan itong gawin ng fifteen to twenty minutes upang mabawasan ang pananakit. Hindi kailangang maging komplikado ang solusyon sa migraine. Ang maliliit na pagbabago sa pang-araw-araw na gawain ay maaaring makatulong upang mapigilan o mabawasan ang migraine attacks. Mas madaling iwasan ang migraine kaysa tiisin ito.
Ano ba ang ilan sa mga gamot at treatment na sinasuggest ng mga experts at specialist? Kung malala na ang migraine at hindi na kayang pigilan ng simpleng paraan, may mga medical na solusyon na maaaring makatulong. Ayon sa Mayo Clinic at American Migraine Foundation, may dalawang pangunahing klase ng paggamot para sa migraine: mga gamot na pang-iwas at mga gamot na pampawala ng sakit. Ang mga preventive medicines ay iniinom upang maiwasan ang madalas na pag-atake ng migraine, lalo na kung ang isang tao ay may chronic migraine na umaabot ng higit sa fifteen beses sa isang buwan. Ilan sa mga interesting gamot ng mga doktor ay ang beta blockers tulad ng propranolol at metoprolol na karaniwang ginagamit para sa alta presyon. Ngunit napatunayang epektibo rin sa pagpipigil ng migraine sa ilang pasyente. Mayroon ding antidepressants tulad ng amitriptyline na nakatulong sa pag-regulate ng serotonin levels sa utak na may kaugnayan sa migraine attacks. Para naman sa mga biglaang pag-atake ng migraine, may mga pain relievers o mga gamot na pampawala ng sakit. Kabilang dito ang paracetamol, ibuprofen at naproxen na tumutulong sa pagbawas ng pananakit at pamamaga. Mayroon ding triptans tulad ng sumatriptan at rizatriptan na iniinom o ini-spray sa ilong upang pigilan ang migraine sa pamamagitan ng pagpapaliit ng namamagang ugat sa utak. Ano ba ang papel ng caffeine sa migraine treatment? Marami nagtatanong kung bawal ba talaga ang caffeine sa mga may migraine. Ang sagot dito ay depende sa katawan ng isang tao. Para sa iba, ang caffeine ay isang migraine trigger. Ibig sabihin, maaaring lumala ang kanilang pananakit ng ulo kapag uminom sila ng kape o iba pang inuming may caffeine. Ngunit sa iba naman, nakatulong ito bilang pampawala ng sakit. Sa katunayan, may ilang gamot sa sakit ng ulo na may halong caffeine, partikular na ang ilang uri ng paracetamol, dahil pinapalakas nito ang epekto ng gamot at nagpapabilis ng ginhawa. Ang caffeine ay nakakatulong sa pagpapaliit ng mga namamagang ugat sa utak na isa sa mga sanhi ng matinding pananakit kapag may migraine attack. Subalit kung ang isang tao ay regular na umiinom ng maraming caffeine, maaaring magkaroon siya ng withdrawal headache kapag bigla niyang itinigil ito.
Dahil dito, ang caffeine ay maaaring maging gamot o trigger, depende sa kung paano tumutugon ang iyong katawan dito. Kung napapansin mong lumalala ang iyong migraine pagkatapos uminom ng caffeine, mas mainam na bawasan o iwasan ito. Ngunit kung nakakatulong ito sa iyo, maaaring gamitin ito bilang bahagi ng iyong pain relief strategy. Basta't hindi sosobra sa tamang dami ng upang maiwasan ang sobrang dependency. Ano ba ang ilan sa mga halamang gamot para sa migraine ayon sa mga experts? Oo, may ilang halamang gamot na madaling matagpuan sa Pilipinas na maaaring makatulong sa pagbawas ng simptomas ng migraine. Ayon sa mga eksperto, may ilang natural na remedyo na maaaring makatulong. Pero mahalagang tandaan na ang epekto ng mga ito ay maaaring mag-iba depende sa tao. Sa isang pinakakilalang halamang gamot ay ang luya o ginger. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Hello Doctor Philippines, ang pag-inom ng tsaa na gawa sa sariwang luya ay maaaring makatulong sa pagbawas ng sakit ng ulo, pagkahilo at pagsusuka dulot ng migraine. Ito ay may likas na anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagpapababa ng pamamaga sa utak, na isa sa mga dahilan ng matinding pananakit ng ulo. Ang isa pang natural na lunas ay peppermint oil. Ayon sa Medical News Today, ang langis ng peppermint ay may menthol na nagbibigay ng cooling effect sa balat at maaaring makatulong sa pagpapakalma ng mga masisikip o tense na muscle sa ulo at leeg. Ang pagmasahe ng peppermint oil sa sentido o noo ay napatunayang nakakatulong sa pagbawas ng pananakit ng ulo sa ilang pasyente. Bukod dito, ang sambong ay isang halamang gamot na karaniwang ginagamit para sa mga problema sa bato, ngunit ayon sa Hello Doctor Philippines, ginagamit din ito sa tradisyonal na medisina bilang lunas sa pananakit ng ulo. Mayroon itong natural na anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa migraine relief. Ang ampalaya o bitter melon naman ay karaniwang ginagamit bilang halamang gamot sa Pilipinas. Bagaman hindi ito direktang iniuugnay sa paggamot ng migraine, ayon sa mga eksperto, may iba't ibang benepisyo ito sa katawan, kabilang ang pagpapababa ng inflammation na maaaring makatulong sa ilang kaso ng pananakit ng ulo. Mahalagang tandaan na bagamat maraming natural na remedyo na maaaring makatulong sa migraine, hindi ito kapalit ng tamang medikal na paggamot. Ang epekto ng mga halamang gamot ay maaaring mag-iba sa bawat tao, kaya pinakamainam pa rin ang kumonsulta sa doktor bago gumamit ng mga ito upang matiyak ang kaligtasan at tamang paggamit.
Bilang konklusyon, maraming paraan upang gamutin at maiwasan ang migraine. Ang tamang gamot ay nakadepende sa iyong katawan, lifestyle at reaksyon sa mga treatment na ito. Mahalagang alamin kung ano ang nagtitrigger ng iyong migraine at kung alin ang pinaka-epektibong lunas para sa iyo. Hindi mo kailangang tiisin ang migraine. May mga paraan para ito'y maagapan at maiwasan. Tandaan, ang kalusugan natin ay nasa ating mga kamay. Ang impormasyong ito ay para sa edukasyon lamang at hindi kapalit ng payo ng isang doktor. Kung madalas kang may migraine, kumonsulta sa iyong doktor upang matukoy ang tamang lunas para sa iyo. Kung may natutunan ka, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips. Salamat sa pakikinig ng Buhay na Walang Sakit T V. Kita-kita tayo ulit sa susunod na episode.